Isa ka bang kurakot? Okay lang yan. Focus ka lang. Huwag na huwag kang titigil hanggat hindi ka nagiging buhaya ni Malka. Huwag kang mag-focus sa project. Dapat. Sa budget. Huwag na huwag kang mahihiya sa mga taong ninanakawan mo. Kapalan mo pa mukha mo. Huwag kang makonsensya. Sige ka. Minus point yan sa impyerno. Galingan mo pa. Hanggat may maibubulsa ka, ibulsa mo. Huwag ka nang mahiya. Wala ka nun, ka. At kapag nakuha mo na lahat ng budget, ikain mo. Ipang travel. Hmm. Ipambili mo ng bahay at lupa. Para makita mo yung katas ng nakurakot mo. Tapos picturean mo at i mo sa Facebook. I-caption mo, feeling blessed. Thank you, Papa Satanas. Huwag kay Lord ha, baka bigla kang tamaan ng kidlat. Pumanaw ka. Soyong naman yung mga nakurakot mo. Kaya galingan mo pa. Bahala ng maghirap ang marami, basta meron kang sports car. Oh, mangotong, magnakaw, mandaya, lahat yan gawin mo. At pag nagawa mo yan, sigurado, si Satanas ang number one fan mo. Pagdating mo sa impyerno, sigurado rin, habang nasasunog ka, nagpapa-autograph yung mga alagad ni Satanas na demonyo. I feel ka nila eh. Oliver. what <coughs> the